Yung na-miss ko yung Maja Blanca tapos gumawa ako kahit break time sa trabaho. Sarap! Uy! Simulan na! Uy! Uy, sarap! Maulan ba? Coconut milk. Another one. Uy! Cream of corn. Sugar. Then mix again. Halo-haloin hanggang mahalo. Halo-haloin. At habang nagluluto po kayo, sabihin nyo, "Lord, nawa po, make this food delicious. Make this food delicious and everybody satisfied to the taste." Alright. Yan, oh, sa rice cooker tayo nagluluto, mga kaibigan. Aha. 30 minutes. Mixing like this. Halo-haloin hanggang maluto. Tiyagaan nyo lang sa paghalo. Already, it's sticky, sticky like a paste, pandikit. At ayan na nga ho, naluto na ang pandikit. Este, Maja Blanca, tibok-tibok. Oho. Maja Blanca originally from Spain, pero naipamana sa mga Pilipino. Ngayon, nandito na tayo sa Papua New Guinea, Port Moresby. Port Moresby. Ninegosyo ko na ho dito. <laughs> Tanong, saan ka nagluto? Sa rice cooker lang ho nagluto. Rice cooker. Ayan na ho, luto na. Paano malalaman kung luto na? Kapag ka inyangon yung ganyan, tapos konti pa dapat. Mabagal ang pagbagsak dapat. Konti pa. Luto na. Luto na ako sa rice cooker. May mga merienda. Sarap!
Sotpla wan. Em sotpla wan dispela ples.
Po, luto na ang Maja Blanca. Oh. Pakita natin kung paano malaman luto na.
1 minute,
Oh, ayan oh. Humiwalay na siya oh. Oh, ho. Para natin siyang leche flan oh. Kailangan humihiwalay sa gilid. Oh, luto na. Luto na ho. Kakain na! Tsaka yung malaki, ang kapal ng malaki. Wala lang kasi kung lalagyan. Siyempre ako, pangkawali, pang pinaglutuan ako. Yung na-miss ko yung Maja Blanca tapos gumawa ako kahit break time sa trabaho. Sarap! Uy! Oh, you get your spoon, then ready to eat.